Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga national animals ng bawat bansa. Alam nyo guys, ang pambansang hayop ay mabusising pinili ng gobyerno upang kumatawan sa prinsipyo at dignidad ng kanilang bansa. Para maging interesting ang topic, ikikwento ko din sa inyo kung bakit sila ang napiling hayop ng kanilang bansa. Sa maniwala ka man o hindi, may bansa pala na napili ang unicorn bilang national animal. At tatalakayin din natin kung bakit hindi pambansang hayop ang kalabaw. Lahat ng yan ay malalaman mo pag tinapos mo ang video. Bago ang lahat, kung mahilig ka sa content na all related to animals, marami yan sa channel ko. Kaya, beke naman, pakihit na lang ng subscribe button. Ako nga pala si Nomer at tara, umpisahan na natin. Sa ganda at yaman ng Pilipinas, maraming bansa ang naghangad na sakupin ng ating bansa. Kaya naman ang Philippine Eagle ang napiling pambansang ibon ng Pilipinas dahil sinisimbolo nito ang kalayaan na minsan ang ipinagkait sa atin. Kaya the next time na makita mo ang Philippine Eagle na lumilipad, be proud dahil simbolo ito ng ating kalayaan. Dahil sa kakisigan at simbolo ng kalayaan, maraming bansa ang gumagamit na din ng agila bilang pambansang hayop. Ang Golden Eagle ang napiling pambansang ibon ng Mexico matapos nilang makamit ang kalayaan sa bansang Spain. Harpy Eagle naman ang pambansang ibon ng Panama matapos nilang mapalaya sa kanilang bansa ang mga Espanyol. Ang isa pang bansa na gumamit ng agila ay ang United States of America. Naging pambansang hayop ito ng Amerika matapos nilang talunin ang puwersa ng mga Briton noong seventeen seventy-five. Perhaps isa sa pinakasikat na pambansang ibon ng South America ay ang Andean Condor. Isa itong klase ng buitre na kinikilala bilang pinakamalaking ibon sa himpapawid. Ayon sa alamat, ang mga condor daw ay ang mga Diyos ng langit na nagkatawang hayop upang gabayan at protektahan ang mga tao. Kung ang mga ibon ay simbolo ng kalayaan, ang mga tigre naman ay simbolo ng katapangan. Mayroong tatlong bansa na gumagamit ng tigre bilang national animal. Ito ang Bangladesh, India at Malaysia. Gaya ng katapangan ng tigre, ang mga bansang ito ang ilan sa may pinakamatapang at malakas na hukbong militar sa buong mundo. Kung ang tigre ay simbolo ng katapangan, ang mga leon naman ay simbolo ng maayos na pamumuno. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit ito ang napiling hayop ng bansang Singapore. Gaya ng leon, ang Singapore ay pinamumunuan ng matatapang at istriktong lider na naging susi sa kanilang pag-unlad. Ang lahi ng mga pusa ang isa sa paboritong gawin na pambansang hayop ng maraming bansa. Isa na dyan ang jaguar na pambansang hayop ng Brazil.
Snow leopard na pambansang hayop ng Pakistan. At maski isda ay nakisali na din sa listahan ng mga pambansang hayop. Isa na dyan ang isdang mahi-mahi na pambansang hayop ng Barbados. Ang malaking katawan ng mahi-mahi ay ang sumisimbolo sa malakas na ekonomiya ng kanilang bansa. Sa bansang Maldives naman, yellowfin tuna ang kanilang pambansang hayop. Ito kasi ang pangunahing ikinabubuhay ng kanilang mamamayan na sagana sa kanilang karagatan. Sa bansang Saudi Arabia, diniklara ng kanilang gobyerno na ang mga camel ang kanilang pambansang hayop. Malaki kasi ang ambag ng mga camel sa paglago ng kanilang ekonomiya dahil karamihan ng mga pambansang hayop ay may malaking papel sa ekonomiya. Isa na dyan ang beaver na pambansang hayop ng Canada. Nang dahil sa fur o pelt ng mga beaver, nag-umpisang lumago ang industriya na nagpayaman sa bansang Canada. Kung minsan pinipili ng gobyerno ang pambansang hayop upang ipakita ang ganda at makulay na kasaysayan ng kanilang bansa, gaya ng flamingo na pambansang ibon ng Bahamas. Ang mga flamingo daw kasi ang magandang kinatawan sa makulay at magarbong kasaysayan ng bansang Bahamas. Ang ilan pa sa magagandang ibon ay ang red-crested turaco na pambansang ibon ng Angola, Himalayan monal na pambansang ibon ng Nepal na malapit na kamag-anak ng mga peacock, Resplendent quetzal na pambansang ibon ng Guatemala, at ang personal favorite ko na Keel-billed toucan na pambansang ibon naman ng Belize. Alam mo ba na maliban sa magaganda at matatapang na hayop, may mga bansa na namimili ng national animals bilang lucky charm o pampaswerte? Isang halimbawa nito ay ang panda na pambansang hayop ng China. Ayon kasi sa mga feng shui expert, ang panda ang pinakamaswerteng hayop. Ang mga kangaroo ay isa sa mga hayop na hindi kayang maglakad ng paatras. Kaya naman ito ang napiling pambansang hayop ng Australia dahil gaya ng kanilang ekonomiya, hindi maaaring gumalaw paatras ang kangaroo. Kung tutuusin, maski ang mga imposible at mythical creatures ay pwede rin kilalanin bilang national animal. Ang magagandang halimbawa nito ay ang Pegasus na pambansang hayop ng North Korea. Ginamit ni Kim Il-sung ang imahe ng Pegasus upang magbigay pag-asa sa mga biktima at naapektuhan ng Korean War. Ang mga unicorn ay simbolo ng kapayapaan at kapangyarihan.
Kaya naman ito ang napiling pambansang hayop ng Scotland dahil sa lahat ng bagay na sinasagisag ng mga unicorn. Ang ilan pa sa bansang may mythical creature ay ang Greece na pambansang hayop ng phoenix. Ang China ay may tatlong national animals at isa rito ay ang maalamat na dragon. Dito sa Pilipinas, iisa lang ang ating pambansang hayop. Marami kasing Pilipino ang nag-aakala na ang kalabaw daw ay pambansang hayop ng ating bansa. Sa totoo lang guys, walang batas ang nagsasaad na ang kalabaw ay kinikilala ng ating gobyerno bilang pambansang hayop. Hindi gaya ng Philippine Eagle na kinilala ng ating saligang batas. Kung tutuusin, nasa kalabaw ang lahat ng mabuting katangian ng Pilipino gaya ng pagiging maamo at masipag. Tanong ko lang sa inyo guys, kung ikaw ang papipiliin, anong hayop sa Pilipinas ang gusto mong maging pambansang hayop? Gusto mo ba ng tarsier dahil sa napaka-cute ng mga <laughs> hayop na to? Or whale shark na humahakot ng napakaraming turista sa ating bansa? Or what about manok na pula bilang pambansang hayop? Kasi kung hindi, nominate ko sila bilang pambansang anak ng mga tatay.
Pag nag-top two ako, papatayin mo yung dalawang manok. Ikaw ang patayin ko.
There you have it guys, natapos na natin ang listahan. Sana ay kinapulutan mo ito ng bagong kaalaman na pwede mong ibahagi sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maraming salamat sa iyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!